School Scorecard Project. Ito ang pinakabagong proyektong inilunsad ng City Environment and Parks Management Office upang maisulong ang sustainable environment practices at mahikayat ang kabataan na makiisa sa mga hakbang hindi lamang para sa proteksyon ng kalikasan kundi upang mapigilan ang urban decay sa lungsod ng Baguio. Sa pagtataya ng City Planning, Development and Sustainability Office, kung magpapatuloy ang iresponsable nating pagkonsumo ng likas na yaman at pagpapabaya sa ating kapaligiran bunsod ng walang humpay na urbanisasyon at industrialisasyon, sa darating na 2043, 19 na taon mula ngayon, hindi na mapipigilan pa ang epekto ng urban decay. Ibig sabihin, sa patuloy na pagtaas ng populasyon, paglaganap ng polusyon at pagkaubos ng likas na yaman ng lungsod, mawawalan na ng kapasidad ang syudad ng Baguio na makapaghatid ng komportableng pamumuhay sa mga naninirahan dito.
We have been talking about the urban decay in the city of Baguio, but we need action. No? It's not enough that we're just discussing this, we're just telling this urban decay irreversible at 2043 to the people. So we have to start doing ano yung mga actions ngayon natin, and it could start with schools. It could start sa mga barangays.
Kaya naman upang mahikayat ang itinuturing na pag-asa ng bayan na makiisa sa mga inisyatibong gaya nito, inilunsad ng CEPMO ang Bingo Scorecard Project na hango sa tradisyonal na larong bingo.
This scorecard actually is patterned sa resiliency scorecards, no, ng national government. But this time, what we did was to adapt it and then simplified it in a way na magagawa siya ng mga educational institutions, barangays, et cetera, no? Yung development ng city, no? Yung improvement ng city, yung pag-change ng pananaw, ng point of views, no? Nagsisimula kasi yan sa kabataan eh, no? It's very difficult. It does not happen overnight, no? So, we really wanted to plant the seed, no, of that kind of mindset, no, na sana makabuild tayo ng community na resilient, makabuild tayo ng environment that is suitable not only for the present generation but the future generations.
Ang Bingo Scorecard ay binubuo ng 24 na parisukat na sumasalamin sa inisyatibo, programa at proyektong may kinalaman sa lupa, hangin, tubig, ecological waste, urban biodiversity, climate change, disaster resilience, at livability.
And this is the very reason why we have this scorecard. Because those principles na ina-apply natin, gusto natin makita sa mga eskwelahan itself.
Pag ginawa sa mga eskwelahan, yan, when you go out of the school, meron ka ng knowledge, meron ka pang experience of doing it. Mas madali ka ngayon to do it in your barangays.
Ayon pa sa mechanics ng proyekto, paramihan na mako-cross out ng inisyatibo at programa ang mga paaralan. Para sa second prize, kailangan makapag-cross out ang isang paaralan ng 12 o higit pa. 18 o higit pa para sa first prize at blackout naman para sa champion. Makatatanggap ng 150K ang second runner-up, 300,000 sa first runner-up at tumataginting na kalahating milyon para sa tatanghaling panalo sa Bingo Scorecard Project.
We are inviting all schools in the city of Baguio to join this activity. No, this is a bingo scorecard for a resilient and sustainable city. So, yung mga practices, na mga sustainable practices sa mga schools ay i-assess natin. So, lahat ng mga schools dito sa Baguio, as long as nandito sila sa Baguio, are all welcome, whether nag-attend sila dito sa activity na ito or not, no? Kung hindi sila naka-attend and they're interested to join this activity, they can always contact the City Environment and Parks Management Office. They can
Tayo ang unang henerasyon na nakaramdam ng negatibong epekto ng pagkasira ng kalikasan. At tayo rin ang huling henerasyon na makapipigil dito. Kung makamtan man natin ang tunay na pagbabago, sana ang pagkakaisa sa pangangalaga sa kalikasan ay isa rito. Conan Gulapa para sa PIO, Baguio Balita.